Ayan, mga langga, merienda tayo. Mansanas na binalatan. Katapos ko lang maglinis ng mall. Ah, este, bahay pala. Kasi parang mall yung bahay namin dito. Bahay ng amo ko ah. Sino kumakain ng mansanas na kasama yung balat? Huwag kayong maniwala doon na nasa balat ng mansanas ang bitamina. Dahil yun ay puno ng gamot, spray. Kaya pag kayo kumain ng mansanas, balatan nyo. At lagyan ng iodized salt. Kasi kakaiba ang ano nun lasa. Masarap. Merienda.